Sa politika. Na, hindi, ni, minsan hindi pumasok sa isip ko na pumasok sa politika at aminado ako na hindi ko kakayanin at wala akong alam.
Thank you for that. Echo.
The short answer is no. And the <laughs> long answer is that, you know, I just came from Tanzania and, you know, went to Cape Town and everything, and Nelson Mandela was there. And there was a free walking tour. <laughs> And basically, yun yung pinaka-solve para sa akin because the, the, the you know, the tour guide just said at the end, we just need leaders who really care. Genuinely, sincerely care. That's all you need. Everything can be learned. I never graduated. You know, I never went to college. Nag-aral ako mag-Ingles sa tel- dahil sa telebisyon. You know, ang dami kong eskwelahan pinasukan. Ang dami mong pwedeng pag-aralan lahat, pati acting, pati yung art, lahat ng ano, pwede mong pag-aralan online ngayon, libro, lahat. Tanungin mo, maging producer ka, gusto mo, madali. Lahat kaya mo. Pero pag wala sa puso mo at hindi talaga genuine sa'yo ang pag-care at pagsilbi sa isang tao, hindi mangyayari yan. Ano-ano pa kung isang buong bansa. Ang pinakamahal ko sa buhay ay ang sining. Paano ko ipagpapalit ang sining sa isang posisyon? Paano ko pagsasabayin ang sining at ito? Paano ko pagsasabayin ang ibang bokasyon at ang pamumuno ng isang bansa? Hindi biro maging presidente. So ang hinihiling po namin ay ang puso mismo ng isang presidente. Thank you. This, it's not only for entertainment. Pe- films like this are made with people who really love cinema and history. And they pour, these guys poured ten years because history is better seen in a bigger screen. And social media, just like films, books, records, kwento, at kung ano-ano, is very important. There are no shortcuts to truth. So you have to know, so you cannot be fooled when it comes to news. You cannot just get your news from social media. You have to, even though we were not born during those times, we have to pay respect to these people who keep it alive. The historians, the writers, the directors, the people who are passionate about it. Yes, it is very important for us because history is knowledge. Knowledge is power.
Pasok si Joyce.
Thank you.
Thank you for that.
Thank you.
And again, yeah.
Uh, <laughs> Kinagat ng kotse ko.
Whatever, what happened?
Um, hindi, actually, naipit siya sa pinto ng sasakyan. Uh, medyo may surgery na. Pero okay lang, nakakalakad naman ako. Okay naman. Thank you, thank you.
Thank you.
Ha? Hindi lang ako makapaglinis ng ilong. Pero, but anyway, yeah. Thank you, thank you.
Ah, bilang
Kailangan maging totoo sa'yo. Kaya mahirap siyang gawin. Kailangan namin na gayahin siya. Kaya kailangan ko maintindihan, kailangan namin maintindihan nila Mon, nila Ben, bilang kami ni Ben, Quezon one, Quezon two, pati sa staff namin may Quezon three and four. We all have to understand kung paano siya mag-isip, paano niya gamitin yung karisma niya, paano siya sa tao, sa relasyon, sa mga gamit, sa pananamit. Kailangan namin gayahin lahat at maintindihan. Kaya nagkakalkalan kami ng mga mangyayari. Sila Ben, lagi kami nagpapasahan ng information. And just like I said kanina, you know, binigyan kami ng mga materyales para pag-aralan namin. Sapat yung mga binigay sa amin na materyales para malaman namin yung mga pinakamaliit na kibot niya, kung ano man yun. So, kaya pagkatapos ng pelikula, nakakapagod siya. Nung pagkatapos ng pelikula, ewan ko kung ako lang yun, pero karamihan sa amin naiyak. Kasi bibitawan mo na siya eh. Napakalaki, napakabigat, napakaibang tao, ibang klaseng tao. Kahit sa ngayon, panahon na to, masasabi ko sa inyo, kakaibang klaseng tao. Kaya para gawin yon, parang kulang nga yung dalawa, tatlong buwan eh, kung gusto namin na talagang bugbugin pa yung preparasyon namin eh. Pero napakasarap na nandyan ka, binibigay mo yung lahat mo, tas nandyan silang lahat ng team namin, pati yung mga actors, nagko-contribute kami sa isa't isa. I've never been, okay, not to be unfair, and with all, all due respect sa lahat ng mga sets and productions na ginawa ko, this team has been so involved in everything, in every part, and everyone. So, yeah, cheers to everyone.
Ah, follow
<laughs> Mga pananalita niya nakakuha ko. Uh, one time, may pumasok. I mean, sa mga ph- ph- photographs, <laughs> yun yung pinaka... Hindi naman ako sinapian. Punyeta lang ako ng punyeta, pero... <laughs> pero hindi naman ako sinapian, but when you say sinapian kasi, not spiritually or horror, but but yung ugali niya pinasok ko sa katawan ko eh. Inintindi ko kung paano mag-isip ang isang presidente na ganyan, paano guma-, ano bang, ano ba nangyayari sa kanya. And Kadalasan, one time, dumating ako sa bahay, pag bumisita si Janine sa bahay and kasama yan, sabi niya, "Oh my God, kamukha mo si Quezon." And then yung staff namin sa bahay, "Sir! Sir, ano ba? Bakit? Parang ka matanda!" Gumagano siya. So, there were times that I would even surprise everyone and, and so, inuwi ko siya.
Inuwi mo.
And, but there was no choice. You have to bring it home. I'm not a method actor, but you have to bring it home. I mean, Ben can add to that. Right, Ben? Hindi na, huwag na.
Okay. Thank you.
<laughs> Salamat!
Thank